So, nandito tayo sa S B M A I mga idol. Ah. Hey, kita nyo ba yan? Ah, tingnan natin, check natin uli yung labing dalawang senador na bumoto ng no para ma-stay dito o ma-continue yung magpatuloy yung kontrata ng U S base dito sa Pilipinas, dito sa Subic Bay. So, ito yung mga labing dalawang senador na kumontra at nagbumoto ng no para sa ganon mapaalis ang U S base. Ah, Tañada, sino ba yung naumpisa, no? Naun-, nauna? Tapos Joseph Estrada, ah, Senador Joseph Estrada, sino pa? Sunod, ah, Jovito, hindi ko mabasa yung isa, pero meron tayo sa tayo niyan. Agapito Aquino, mga buhay pa kaya ito mga to? Victor, Senador Victor Lusiga, ayan. So ito nakasulat dito, sila yung mga parang, ah, tumayo na no, na bumoto sa R P U S. So hindi natin na nabasa dun eh. Ayan, R P U S Military Bases Treaty na nagsabi ng no para hindi na sila ma-stay dito ang U S base sa Olongapo. Kasi dati alang alam ko dyan, ninety-nine years ang binigay sa kanila. Tapos nireduce ng twenty-five years. Pagtapos ngayon nga, ito, itong ano na to, botohan na to, para ma-stay uli sila. Kaya lang ibinoto nitong mga senador na to ay no. Di bali ang alam ko eh, nanalo sila ng isang boto. Yan. Ito pa yung anim yata to, Rauler, Sotero et Laurel. Hirap bigkasin ng pangalan na. Rolando Mercado, Orlando Mercado. Kung nakikita nyo may mga palad do, mga ano nila yun, mga kamay, kaliwang kamay yata yan o kanan. Kaliwa. Kasi ano na siya, eh, ah, Pimentel. Senador Pimentel, ah, parang ginano na ng kamay niya eh. Sino to? Mga tano nila, handmark nila yan. Rene. Ernesto Maceda. Ayan, nabutan ko pa yung mga yan. Na nung panahon na yan, medyo active na ako sa politika. Kasi pag bata ka pa, wala ka namang pakialam sa ganyan eh. Si Teofisto Guingona. So ito sila siguro, ito yung mga nakalista, no?
So simula nung umalis ang Kano, ano na nangyari? So siyempre, ah, dito na pumasok yung mga bagay na alam natin na nangyari na itong mga China. Nagkaroon sila ng mga, ah, yung dating pulo, di ba? Scarborough Shoal, eh, kinuha nila. Ang alam ko, bumili sila ng isang bundok dyan sa Zambales, kinuwari nila, tinambak nila lahat doon. So napatigil na noon yun eh. So ngayon, meron na naman. Ibig sabihin yan, ano eh, ganito yan eh. Tayo mga Pilipino, tinisusubaybayan natin kung ano nangyayari, diba? Kung nasaan na ba yung mga barko na yan. Kung minsan biglang nawawala, biglang susulpot. At saka alam naman natin na yung mga Pilipino mangingisda doon, nahihirapan ng mangisda dahil ang ginagawa ng mga Chinese, ah, sinisira nila yung mga coral para sa ganon, mawala ang isda doon. Wala nang babahayan ng isda doon kundi lilipat at lilipat na lang sila o kaya mamamatay nun. So dito naman sa San Felipe, Zambales, ito naman ang nangyayari. Isipin natin ano, kung bakit nagkakaroon ng mga ganyan, kung bakit naaprubahan yung mga ganitong kontrata, no? Uh, sa umpisa pa lang, dapat to hindi na inuuproba, uh, inaaprubahan ng gobyerno to eh. Dahil nakakasira to. Tsaka alam na nila yung mga Chinese na medyo nagkakainitan na tayo sa China eh. Nagkakagirian na. Ibig sabihin eh, yung mga mangingisda natin tinitira na. Halos pinapatay na, binobomba na ng tubig. So bakit may mga ganitong tao pa na, na, na mismo yung mga kontrata ng, ng ibang ng Chinese eh naaaprubahan pa. Sa San Felipe, meron silang isang beach ang dagat doon, tabing dagat na hinuhukay na ano eh, na na ah, teka, may video ako niya pero iniklian ko lang baka kasi medyo alam niyo na eh. Ah, medyo kahit papaano hindi tayo basta-basta gumawa ng mga bagay na.
Ganito karami ang Chinese dredging vessel sa San Felipe, Zambales noong nakaraang Biyernes.
So mga idol, ah, medyo kapos tayo eh, no? Kapos tayo sa sa oras. So thank you na lang sa panonood niyo. Ah, uulitin natin to. Gawin natin topic to. Kung ano ba nangyayari na sa sa invasion of China.